Hello everyone! This is Hermelita Pacheco. Welcome to my vlog. In this video, I gonna open packages. This is gift. This is from me. Yeah, I like this online shopping. This particular store na ito, guys. Kasi, if you spend $35 and more, libre ang shipping. Pangalawa, order mo today, nandyan na bukas. Kaya gusto ko siya kasi time ano siya, time savings. Yeah, hindi mo na kinakailangan bumiyahe. Otherwise, itong tindahan na ito, ang pinakamalapit sa amin is 30 minutes drive. Papunta pa lang. Tapos, ayan. So, hanggat maaari, sa panahon ngayon, kailangan nating ano, practical. Hanggat maaari, kung tawag dito, nakakatipid tayo, doon tayo. So, save ng trip, tapos, hindi ka pa nagbayad ng ano, shipping. So, make sure na pag nag-shopping ako, bibilhin ko na yung mga kailangan ko. So, kung tawag dito, para makasave tayo ng gas at saka time. So, in-order ko siya ito kahapon, guys, about 12 o'clock ng tanghali. Dumating siya ngayon lang. So, 24 hours. Yan, di ba? Kasi, ang plano ko kahapon sana is mag-shopping. Yeah, mag-shopping in person. Kaso, hindi ako pinayagan ni Mother Nature, guys. Mother Nature is, ano, pangit ang panahon kahapon. Malamig, foggy, yan. Yeah, ayaw kong lumabas ng bahay kapag foggy. Kasi, hindi maganda ang view. Wala kang <laughs> makikita. So, ayan. Nasaan na ba yung ating ito? So, tara, i-open na natin siya. Yeah. Ito ay para sa aking sarili. Ayan. Kasi kung mahal mo ang ano mo, guys, mahal mo ang sarili mo, mahalin mo ang sarili mo. Yan. Ako, mahal ko sarili ko eh. Kaya, kahit nasa bahay lang ako, guys, gusto kong hindi nagmumukhang basura. Yeah, ayoko. Kasi I love myself. Yeah, kahit nasa bahay lang ako. Yeah. Kasi kung bakit hindi natin susuotin ang damit natin?
Diba? Bilhin na, suotin natin ang mga damit natin kaysa alikabukan lang sa closet. Yeah, kaya kahit sa bahay lang ako, sinusuot ko mga damit ko. So, ayan. Oo. Ayaw ni Chili yan. <laughs> Si Ivy gusto to. Kaso tulog. So, ito, ganun na nga. Bumili na ako ng 1 year supply. 12 box. <laughs> Para makatipid nga tayo ng shipping, di ba? Para makatipid tayo ng shipping. Oo. Imbis na magbayad tayo ng shipping, kailangan rin naman natin. So, bili na ng marami. Hindi ito nag-i-expired. <laughs> So, ayan. Pinuno ko na siya. So, ang binayaran ko dito is tax lang, guys. Tapos, dahil hindi nga siya 35, short siya ng $5. O, di ba? So, yung $5 ko na pang shipping, bumili na rin ako ng eyeliner. Pambabae lang ito sa mga lalaki. Actually, mga lalaki ngayon, nagme-makeup na rin, guys. Yes. Nasa sa'yo if you want to look handsome. Yeah. So, ayan. 1, 2. Bilangin natin. Siguradong nandito lahat. 4, 5, 6, 8 box lang pala binili ko. So, ay, kasi mayroon na akong gray. Ayan, mayroon na akong gray. So, I <laughs> dye my hair every 8 weeks. Ayan, every 8 weeks natin dinadry. So, this is 1, 2. Ayan. Tatagal na rin siya. So, ayan siya, guys. So, practical na tayo ngayon. Kaya hanggat kung saan nakasave, doon tayo. So, shop online for free shipping. Yeah. So, ayan ang nabili ko sa aking sweldo sa Reels. Ayan, kailangan na naman natin kumita sa Reels. Salamat sa mga nagsusupport. Alam ko mayroon tayong mga kapatiran dito na nagsusupport sa akin sa Reels. Maraming maraming salamat. Ayan, dahil sa inyo, gumaganda si tita. <laughs> Ayan. Hindi pa ako sumasahod doon ng monthly kasi nga ang aking post doon ay ano lang, stars at performance. Yeah.
Kung walang magbigay ng bituin, walang kita. Kung mayroon, mayroon. Yan. So, ayan guys. 1, 2, mayroon tayong 8. Tapos ito, yan. Oh, wow. Susyaw. Mayroon siyang ano. So, dalawa. Pangkilay. Kasi life is kilay. Pero ito, regalo ito. So, let's go. This is the most important one. This is a gift. Thank you for the sponsor, Bossing. Ayan. Sponsor si Bossing sa akin ng tada! Oo. Teka. Teka lang, mahangin. Saan natin ito? Hindi nasarang mabuti ang ating door. Eh, nag-open siya pag mahangin. Ah, para gustong gusto ko to guys. Matagal ko nang ginusto ito. Face tracker selfie stick. Para pag nag-ano ako, nag-video ko dito sa kusina habang nagluluto, hindi ko na ikot-ikot ang aking camera by ano, manual. Ito na lang niya. Ayan. Halikan mo lang siya guys, tapos sundan ka na niya. Ayan, oo. Mahilig siya sa halik. Kaya nga ang tawag niya is face tracker. Ayun. Huwag lang si Ivy ang humalik. Naku, si Ivy ang susundan niya. Kung kaninong face ang na-track niya, siya ang susundan niya. Oh! Lithium battery. Yeah. Ito ang pinili ko kasi ano siya, chargeable. Ayoko yung di-battery. Maganda yung chargeable kagaya ng aking ano. Ito. Ito yung aking selfie stick ano. Yan oh. Remote. Maraming beses na itong nawawala guys. Ang liit-liit nga naman niya eh. Maraming beses na itong nawawala. Pero miracle talaga siya. Palaging nahahanap. Yeah. Saka hindi ko pa nailagay sa bulsa at nalaba. Never pa. I have this. Yan, istorya tayo. <laughs> Storytelling. I have this before I start doing YouTube. Hindi pa ako nag-YouTube guys. Mayroon na sa akin itong selfie stick na ito. Kaya nga nung nag-YouTube na ako, maraming mga vlogger na nag-unboxing ng mga ano nila, yung mga Kumikinang-kinang na mga magagandang selfie stick. Yeah, alam niyo yun. Naiinggit ako. Pero sabi ko, hindi ko muna i-divorce ito kasi mayroon na kaming pinagsamahan eh. Yeah. Hindi ko siya i-divorce. So, yung selfie stick na yan, yung humawak sa aking cellphone ngayon, thank you very much. <laughs> Aking selfie grabber. Ayan. Thank you very much, yung humawak. Pang ano ko na lang yan pag wala sa bahay. Pag nasa sasakyan. Pero I still want ano din, yung sa sasakyan, yung naka ano sa ano, bintana, sinasak. Maganda siguro yun. Kaso lang, ayun ko. Anyway, para hindi nahawakan. Ito kasi hinahawakan ko pag nasa sasakyan eh. Oh, para makatulog ako. <laughs> So, ayan. So, yes, I'm so happy. I got this. Nung Pasko ko ito hiningi, pero ang binigay niya sa akin is tablet. <laughs> Tablet ang binigay niya noong Pasko. So, ito ang binigay niya sa akin. So, siguro late Valentine's gift. Nakalimutan niya, akala niya nabili na. Kasi nandoon sa ano niya, sa kanyang shopping cart. Ngayon, nasa shopping cart nakaupo. Yun. So, akala niya nabili na. Ngayon, sabi ko, nasaan ang selfie stick ko? Akala ko in-order mo yun along with my tablet. Sabi niya, di ko ba na-order? Hindi eh. Sinilip niya yung shopping cart niya, nandoon nakaupo. <laughs> Ayun, so, ayan, binili niya bago siya umalis. Thank you, thank you. Tatlong kulay, mayroong pink, white, and black. Ano kayang kulay itong mayroon ako? So, ayan, thank you guys. I hope you enjoy this video. Please subscribe.